So eto na nga mga HubbyBees, gusto kong ipatikim sa mga kapatid ko yung aking hamonadong pata. Lutuin ko na ngayong gabi para bukas ng lunch meron silang kakainin. Konting ingredients lang ang kailangan at saka napakadali lang lutuin. Nagmarinade lang ako ng pata ng 2 tablespoon ng patis at saka 2 tablespoon ng aking favorite na select soy sauce. At bibigyan ko lang yan ng Thai massage for a few minutes, tapos imamarinade ko for about 30 minutes. And after 30 minutes, ifa-fry ko naman each side ng 7 minutes, so a total of 14 minutes. Kailangan lang siyang i-fry ng very light para hindi siya magdurog-durog kapag pinalambot na mamaya yung ating pata. And after few minutes, eto, sinet aside ko na yung ating pata. At next ko namang ginawa is nagpainit ako ng kawali tapos naglagay ako ng 5 tablespoon ng brown sugar. Imekos-mekos lang natin ng very light hanggang sa mag-caramelize na yung ating brown sugar. And after that, ilagay natin yung pinagbabaran kanina ng ating pata. And then nilagyan ko ng dalawang can ng pineapple juice. At nagbukas ako ng pineapple tidbits, yung sabaw niya iniligay ko na rin dyan. Naglagay ako ng 500 ml ng water, tapos isang pirasong red onion. And then inilagay ko na yung pata at pinalambot ko for about 2 hours. Under low fire lang yan, tapos every 30 minutes kailangan nating i-flip. At dahil matagal ako magpapalambot ng pata, eto, nagbalot muna kami ng mga gifts ng aking mga kapatid. 30 minutes before maluto na yung ating pata, nilagyan ko na siya ng mga pineapple tidbits. And after 2 hours of cooking, eto, luto na ang ating hamonadong pata. Kung mahilig kayo sa medyo matamis na ulam, perfect na perfect ito. Sabi rin ni Hubby David, perfect daw ito during holidays. Niligay ko na sa Tupperware tapos niref ko na yan para lunch bukas. Yan, tikman mo na, Mim. Niluto ko yung kagabi, tapos ininit ko ngayon.
Mukha siyang masarap. Nag-aalala lang ako because breakfast na breakfast.
Hindi na breakfast, magto 12 o'clock na.
Ay, ngayon pa ako nagising eh.
Oo.
Nag-aalala ako kasi sira ang diet.
Ay, kuha ka pa ng pangkuha ng sabaw.
Sira ang diet kasi bagong gising pata agad.
Oh my God.
But thank you for the
Kasi niluto ko yan for lunch today.
Asan na yung mga bata?
Nasa mall, may bumibili pa ng mga ingredients para sa lulutuin naman.
Merry Christmas, everyone!
Tama-tama, pampasko ang handa. Charot.
Ito yung bagay pang Noche Buena. Kain na ako.
Tikman mo na muna. Mga mahihilig sa mga medyo matamis, <clears throat> masarap yan.
Bagay talaga sa Pasko. Ito ang tawag na ham. Ang tawag mo dito?
Hamonadong pata.
Ham nga. Bakit hamonadong pata? Pag ham, pata naman talaga. Wala namang ibang ginagamit pag ham.
Ko alam.
Hamonado, ganun na lang.
Ah.
Sarap. Love you.
Love you. Rapi, tikman mo na ang ating hamonadong pata. Nakatikim ka na ba niyan luto ni Mama dati?
Ah, luto ni Mama, nakatikim na ako. Pero matagal na yun.
Pero yung luto ko, first time mo, diba?
First time ko to.
Batiin mo naman yung mga friends mong nanonood.
Hello, friends! Shout out.
Ay.
<laughs> Shout out sa friends ko sa Guernsey. Tsaka nandito sa Pilipinas.
First time ni Rocky matitikman ang aking hamonadong pata. Anong lasa?
Ang sarap. Malambot. No?
2 oras kong niluto yan.
Masarap. Matamis-tamis.
Yes. Bagay sa Pasko.
Ito yung favorite ko, yung mga cartilage.
Yes.
Ah, cartilage.
<laughs> Ah, Lindy, kumusta ang ating hamonadong pata?
Masarap, sir. Kanina pa ako kumakain.
Kanina ka pa kumain. <laughs> Ate Rose, tikman na. Kakamay ka?
Opo. Kamay po ako, sir. Kinuha ko po yung paa ng Ng ano, sir, pata.
Yes, sige, go. Kain lang. Kung anong gusto niyo. Kumusta?
Sarap po.
<laughs> Nagutom na.
Gutom na po ako. Sarap, sir. Thank you po.
Welcome. Ah, kumusta ang ating hamonadong pata, Morning?
Titikman po natin.
Tikman.
Kakamay ako ngayon, mas masarap pag nakakamay.
Yes.
Pop!
Sarap.
Ano yun? Parang May ibang lasa.
Meron. Manamis, namis. Pineapple juice.
Hindi, parang medyo livery ng konti.
Oh, walang liver.
Oo, wala ba?
Wala.
Parang sarap. Sarap.
Anong lasa ng ating hamonadong pata? Hindi ka mahilig sa manamis?
Mga kasura.
Bakit?
Walang hindi masarap eh.
Ah! Totoo?
Lagi na lang masarap.
Ah! Walang hindi masarap. Ah. Maitikman na ang ating Masarap?
Okay, sarap. Hindi nga nakasarap kasi sarap ng kay mama.
Masarap kay mama, no? Hindi ko magaya.
Parang hindi ko maalala kay mama.
Meron pang hindi tinuturo sa akin si mama dyan. Feeling ko.
May secret ano siya.
Pata team.
Mm, pa.
Sarap, di ba? Mm, masarap, di ba? Mm. Pero iba kasi pag natikman mo kasi kay mama, iba. Yes. Pero masarap din.
Baka yung asukal.
Baka nga, char.
Ba, may secret na mga asukal si mama.